Gabi, tahimik, biglang may kumatok. Si Nicodemus ay isang religious leader, kilala sa bayan, respected. Pero may tanong siya na hindi niya kayang itanong ng hayagan. Kaya gabi siya pumunta kay Jesus. Sabi niya, "Guro, alam naming galing ka sa Diyos. Wala namang makakagawa ng mga milagro na ginagawa mo kung wala ang Diyos sa Kanya." Pero bago pa siya makapag-follow-up question, binasag na agad ni Jesus ang frame niya. Maliban na ipanganak muli ang isang tao, hindi niya makikita ang kaharian ng Diyos. Naguluhan si Nicodemus. Paano yon? Paano makababalik ang tao sa sinapupunan ng kanyang ina? Sabi ni Jesus, kailangang ipanganak siya sa tubig at sa Espiritu. Ibig sabihin, hindi lang pisikal, kailangan ng bagong buhay galing kay God mismo. At dito, diniretsong sinabi ni Jesus, gaya ng itinaas ni Moises ang ahas sa ilang, ganon din itataas ang Anak ng Tao. Para lahat ng sumampalataya sa Kanya ay magkaroon ng eternal life. Tapos ang sabi ni Kristo ay, dahil sobrang mahal ng Diyos ang mundo, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para ang sino mang maniwala sa Kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Hindi dumating si Jesus para hatulan ka. Dumating siya para iligtas ka. Pero kailangan mong pumili, tatanggapin mo ba siya o mananatili ka sa dilim? Ano ang tinuturo ng Bible story na ito tungkol kay Kristo? Si Jesus ay hindi lang nagtuturo ng mabubuting aral, siya mismo ang daan tungo sa bagong buhay. Siya ang tagapagligtas na nagbibigay ng bagong kapanganakan. Isang simula na hindi base sa performance mo, kundi sa pananampalataya mo sa Kanya. At ang pagmamahal ng Diyos, hindi abstract. Pinatunayan niya ito sa pamamagitan ni Jesus. Si Jesus ang sagot sa pinakamalalim mong tanong. Paano ba ako makakapasok sa kaharian ng Diyos? Kaibigan, ito ba ang tanong mo pa rin hanggang ngayon? Ito ang sagot. Kung tinatanggap mo ang mga salita at pangako ni Jesus, ibig sabihin nasa loob ka na ng kaharian ng Diyos. Ang iyong pananalig sa salita ni Kristo, ang ebidensya na ikaw ay born again na. Kaya matuwa ka. At kung hindi mo pa tanggap ang mga pangako ni Jesus, ngayon mo na gawin ito. Sa mga sandali ring ito.
Maranatha. The Lord is coming soon.